Can you imagine? Tanggap ng buong Pilipinas at marami sa mundo na ang pinakakorap na gobyerno na nararanasan ng Pilipinas ay itong gobyerno ngayon. Paano ba babawi ang dangal ng kanilang pamilya?
Yung panayam ni uh, uh, President Marcos Junior sa isang Australian journalist, kung naalala mo yung, yung tumawa siya tapos why are you laughing?
Yes, yes.
So may sagot siya doon. Pero uh, kabilang po sa kanyang pahayag doon na naramdaman po ng marami is when he said that they took everything from us. So from that uh, point of, uh, uh, of view ng uh, presidente, uh, dahil sa kanilang past experience, uh, alam natin masaklap dahil uh, pinatalsik ama niya, tapos nawala yung kayamanan niya. So ang akala ng mga Pilipino na babawiin nila yung pangalan nila. Pero ang nangyari ngayon, naniniwala ka bang bina, babawiin pala yung ginawa nila, ang ginawa ng gobyerno, ng taong bayan sa kanila nung nawala po ang kayamanan nila? Sa tingin mo, meron pong hinanakit, meron pong ganon na paghihiganti ang presidente natin ngayon?
Ang alam ko sa simula, ewan ko ngayon ha, pero nung simula siya maging Pangulo, alam ko malaki ang tampo niya sa Armed Forces. Kasi isang Armed Forces sa nakita niya parang nagpalaya sa kanila. Di ba?
Mm.
Kaya may, may tampo yan. Kaya kung titignan mo din naman, eh, bagamat nakikita natin ang Chief of Staff na panay na nagsasabi, follow the Constitution, et cetera, et cetera. Alam mo, ang Armed Forces, katulad ng ating mga mamamayan, mm. alam nila ang nangyayari, naapektuhan sila sa mga pangyayaring nangyayari ngayon. Kaya yung sinasabi mo na, yung sinabi ni Marcos, eh tingin ko, anong, anong take everything from us?
They took everything from us.
It took everything from us. Ninakaw ng tatay niya yan. Nakaw na dapat isoli sa bayan yan. Ang masamang nangyari sa nadidinig natin, at ako naniniwala sa mga, na, mga naisisiwalat ngayon. Sa halip na magsoli, ay nagdagdag pa sa pagnanakaw. Yan ay napakasakit at talagang sorry na lang ang uh, si Ferdinand Marcos Senior Binigyan ng taong bayan ang kanyang pamilya ng pagkakataon, napakalaki at napakagandang pagkakataon para linisin ang pangalan ng kanilang pamilya.
Grabe, no?
Eh anong ginawa? Can you imagine? Tanggap ng buong Pilipinas at marami sa mundo na ang pinakakorap na gobyerno na nararanasan ng Pilipinas ay itong gobyerno ngayon. Paano ba babawi ang dangal ng kanilang pamilya?
Yun po. Siguro, Secretary, ang inyong uh, huling mensahe, paalala sa ating uh, mga kababayan, lalo na doon sa mga nakikiisa ngayon sa three-day uh, anti-corruption rally.
Masasabi ko lang sa mga kababayan natin, huwag tayong, uh, huwag tayong uh, matakot o panghinaan ng loob. Marami ngayon na nagnanais na samantalahin ang damdamin ng sambayanan at, at uh, sakyan ang people power para makabalik din sila o makapunta sa kapangyarihan. Huwag natin masyadong intindihin ang mga yan. Ang importante, yung sinasabing kailangan magkasundo-sundo ang lahat, hindi totoo yan. Pwedeng magtagumpay ang people power kapag ang mga nagkakaisa, nagkakaisang diwa ay nagsama-sama. Yun ang importante, yung mga nagkakaisang diwa, magkaroon talaga ng tunay na pagsasama. At pangalawa, linawin natin ng husto, saan patungo ang people power? Intindihin natin ang ating mga importanteng gagawin. Yung grupo o pagkakaisa na magbibigay sa inyo ng maliwanag na direksyon kung ano ang gagawin natin matapos ang people power, doon tayo sumama. Salamat po.
Ayan mga kababayan, si uh, dating uh, Defense Secretary Norberto Gonzales ang ating pong nakasama ngayong umaga. Maraming salamat po, Secretary.